Ang panglawas. Kami siya panglawas.
Katol na.
Dili man.
Unsa ra unsa ba siya man na?
Wala man siya katol.
Pila na nakaadlaw?
Man na dala-dala lang gid na ko mga buwan.
Buwan na gyud.
Buwan na. Pero nagpa-check mo doktor na wala.
Oo nya.
Gi-check siya E C G na one one siya.
Wala normal oh.
Normal ra. Tanan? Mong sugar okay ra?
Okay ra. Nya, may siya kay murag nervous na yung ulo ko.
Manervyoso ka? Kul mo kul ba yung heart?
Mm. Mm. Nya, pag-check, pag-check sa dugo na ko, normal ra man gyud.
Sa pa?
Mm, parang, mm, okay ra.
Normal ra, okay ra, okay ra yung mga acid. Wala ra kayo taas yung mga acid.
Okay ra.
Tibok ni mo lawas ni mga anak.
Hmm.
Di siya katol. Unsa ra ba ni mana?
Wala man siya.
Di siya sakit.
Dili siya.
Oh, samot daw. Likas. Lagay mo taas anong duha. So, sige mo spiritual ha. Ano ito forma siya.
Mm.
Ilan sa imong palad. Relax ha. Sabi ko na.
Mm.
Di ba ganito na lang ito kung kunin tumoy, di ba?
Mm.
Okay rin mong katog.
Usahay magkuhan ko ba diri? Ang katog. Bukat gid kay ang pamatig katubig.
Baga tumati.
Mm.
Dili ka danggog mga, wala ka danggog mga kuyaw, mga iro, wala.
Wala man. Wala ko ano.
Wala ra ka kanang girom-orom.
Bukat gid kay.
Wala ra.
Wala siya.
Di bugat imong buko-buko karon. Mga nangagi po.
Ang tsaka.
Karon bugat. Ha?
Mm.
Mata.
Mm.
Kilay oh. Ilong.
Dapat pakaon o Oslob.
Probinsya day. Oslob, oo, oh, daan at bang lang secure.
Hmm.
Ah, mo gid babae gid tiguang. Klaro kay sa video. Sabihin ko yan. Di ba?
Kayo.
Ah.
Mm.
Bye.
Nagot ko na na siya.
Ha?
Ay, lagi. Wala din lagi ako magkwenta ganyan. Mm.
Pa-check up mo gud mo.
Ano, may message lagi ko nimo.
Kaya na ko panawag sa imong lawas. Tama na kira o mulutaw lang ko.
Bagus lagi.
Manawag ko sa imong lawas.
Ito may maayo ba
Eh, paila na to ah. Tawag na to ah. Lang kayo na ako na eh.
Sige.
Mong tanag yung kinsa ka sulti. Kabaw ka ikaw ra, sulti ikaw ra. Singa nimo.
Sige man.
Sakit ni? Sakit?
Oo.
Ha?
Oo.
Init?
Oo. Ah. Oo.
Gora ni lawas ay tangtangan ni gibutang.
Ah.
Labay, tanan. Gora, tanan, ilabay, gamitan na gamot.
Ah.
Labay.
Bye. Ah.
Sumay saan eh? Unsay saan eh?
Agay.
Unsay saan eh?
Agay.
Unsay salaan eh?
Agay.
Unsay salaan eh? Nga nang gitagal sakit.
Agay.
Unsay salaan eh man eh? Unsay sala. Unsay salaan ni tawana.
Ah.
Unsay salaan ni tawana?
Ah.
Unsay sala.
Ah.
Unsay salaan ni tawana ang gitagal mo sakit.
Ah. Ah.
Balik ko na nimo.
Ah.
Ibalik ko sa pamilya.
Ah.
Gusto ba ka?
Eh.
Dili, tatangan eh.
Ah.
Unsay salaan eh.
Ah.
Unsay salaan ni man eh. Ang gitagal mo sakit.
Ah.
Ano?
Ah.
Ano?
Ah.
Ano?
Ah.
Ano? Ano?
Ah.
Ano gitagal mo sakit? Ano?
Ah.
Ano yung gitagal sakit?
Ah.
Ano? Gusto pa di ka kandayon?
Ah. Ah.
Ha? Gusto pa di ka kandayon?
Ah.
Ha? Gusto ba ka? Ha?
Ah.
Gusto pa di ka?
Ini.
Dili. Oo, oh, tagtangan ni ka dayon.
Ah.
Bye ka. Ano man ang sito ni man, anong gitagal sakit?
Ah.
Suya kalagot.
Ah.
Suya kalagot.
Ah. Iya.
Suya. Ano man, sige suya ni man eh. Sige suya ni man eh.
Ah.
Sige suya ni man tahan, sige suya.
Ah. Ah.
Ah, magatos ka sir eh.
Ah.
Ah, sige suya ni man eh. Kaila mo di.
Ah.
Kaila dili. Kaila mo dili.
Ah. Ila.
Kaila.
Ah.
Tangtanga ni, tangtanga.
Ah.
Tangtanga. Silingan layo.
Ah!
Silingan layo.
Ah!
Silingan mo layo. Silingan ba mo layo?
Ay!
Agos ka magantos?
Ah!
Ah! Ah, sige, magantos ka dere. Silingan mo layo.
Ah! Ayo!
Layo. O, tangtangan eh, tangtanga.
Ah!
Tangtangan yung gibutan sa lawas.
Ah!
Ano sila gibutan sa lawas ani? Sa gibutan sa lawas ani?
Ah! Ah!
Isa.
Ah!
Sa gibutan mo ani?
Ah!
Sa gibutan mo sa lawas ani? Ha?
Ah!
Sige butang.
Ah! Ah!
Magantos ka dere, ha? Sa gibutan mo sa lawas ani?
Ah!
Unsa?
Ah!
Ha?
Ah!
Sige butang.
Kaon!
Pagkaon? Ay, di pagkaon din.
Ah!
Okay, tangtangan ni tanan. Karon dayon, kasabot ka?
Ah!
Nakasabot?
Oh!
Oh, tangtangan karon dayon. Gusto ko matangtang ni karon dayon, ha? Kay mailan ko ni ko pa ni matangtang. Tangtangan ni tanan. Mutda. Ingna kog mana. Ingna kong tangtang na tanan.
Ah!
Karon dayon. Dugay na mong gibuhatan?
Oh!
Dugay na?
Oh!
Tungod sa kasuya?
Oh!
Sige, mutda tanan. Make sure matangtang ni tanan. Tanan. Daghan pa na?
Ah!
Wala na, sure ka? Diyos na niya. Patayin. Alright.
Kaden. Kaden.
Eden. Eden, balik. Tama.